Hello mga ka-farmers, ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, Kadwa Michael. So, update lang po dito sa ating mama pig na malapit ng manganak. Ngayon po ay September 9, 2024 at ang due date nito ay sa September 11 sa Wednesday. At kung napapansin nyo ay bumababa na yung kanyang tiyan at yung kanyang dede. Ayan po, pinaliguan ko siya para naman malinis. At hopefully ay mayroong 10 na biik ang kanyang ilalabas. 114 niya sa September 11. Ayan po. So, ang mga ito ay halos isang linggo na na nasa akin. Ayan, yung bali lima ang natira dito. Yung isa ay kinuha nila noong Friday. At itong kulay black ay ini-reserve ng mga SK. Kukunin nila sa September 15. At ito naman, yung kulay gray ay kukunin bukas. Ayan po. Bali, tatlo na lang ang hinihintay natin kung sino ang bibili. Ito naman ay bali apat na tabo ang binibigay ko. Halos nasa 4 kilograms. At binibigyan ko sila ng isang tabo sa tanghali.
Ayan po. Ito naman mga lechon size. Nagkikilo ng mga 50 kilograms. Ayan po, baka mga 90 plus na ang mga ito. Ito naman ay 13 days bago siya napakastahan. Simula noong napakastahan. Hopefully, hindi siya maglalandi sa ika-18 days niya para tuloy-tuloy yung kanyang pagbubuntis. Ayan po. Ayan guys, so hanggang dito muna tayo mga ka-farmers at update na lang kung ilan ang iaanak ng ating inahin.